This is the promise of God. Isaiah chapter 35 verse 5, kapag nangyari ito, makakita na ang mga bulag at makakarinig na ang mga bingi. Verse 6, lulundag na na parang usa ang mga pilay at sisigaw sa tuwa ang mga pipi. Kapatid, ito ang gusto ko mapakinggan mo at malaman mo. The old heaven and the old earth will disappear. God will create new heaven and new earth. It will call the New Jerusalem, the city of God. Lagi mo ba napapakinggan to? O may tanong ka about sa New Jerusalem? Ito ay tumpak at sukat na sinabi ng Panginoon na pinakita kay Juan sa aklat ng Revelation. At ito ang pagkaka-detailed na ipinakita kay Juan at ipinasabi sa mga mananampalataya. At sa oras na ito ay kumikilos at nangungusap sa atin ang aklat ng Revelation chapter 21 hanggang 22. Pakinggan mong mabuti ito, kapatid. Ang anghel na nakipag-usap sa akin ay may dalawang panukat na ginto upang sukatin ang lungsod, pati na ang mga pinto at mga pader nito. Kwadrado ang sukat ng lungsod, pareho ang haba at ang luwang. 2,400 kilometro, ganun din ang taas nito. Sinukat rin niya ang pader na mayroong 64 na metro ang taas nito. Ang panukat na ginamit ng anghel ay katulad ng panukat na ginamit ng tao. Ang sabi ng Bible, it's beyond on our comprehension. Hindi natin lubos na matatansya at maihahawig sa ganda ng New Jerusalem. Pero sinabi ng anghel na ang panukat na ginamit niya ay katulad ng panukat ng tao. So mamameasure po natin to. Let me know in the comment section kung gaano ba kalapad yung pader at kung gaano kalayo yung buong entrance at buong exit point to point ng New Jerusalem. Ang sabi ng mga Bible scholar, 20 to 24 hours bago mo marating yung punot dulo po o yung kanto sa kanto ng bawat sulok po ng New Jerusalem. Habang binabasa natin ang Revelation chapter 21, I hope na kumilos sa inyo ang Panginoon. Kumilos ang banal na Espiritu na nag-iimbita, ang sabi ng Revelation, para tayo ay makapunta dito sa lungsod na ito. Kasi sabi sa verse 21, perlas ang 12 pinto dahil ang bawat pinto ay yari sa isang malaking perlas. Ang mga pangunahing lansangan ay purong ginto na kasing linaw ng kristal. The main street is pure gold, lantay na ginto yung lalakaran po dito sa main street ng New Jerusalem. At dinescribe ng Bible, it looks like a glass, sumasalamin. 12 pearly gates and each of gates made by pearl. Napakalaki po nito kung imagine po natin. Bawat pinto ay merong tagabantay na anghel. Merong 12 pinto o entrance or gate na tinatawag ng Bible. Bawat pangalan ng gate ay nakapangalan sa 12 tribes. Pag nabanggit sa Bible ang number 12, ito ay symbolical. Nang ibig sabihin, power, leadership, authority, completion. Ang ibig sabihin sa New Jerusalem, walang ibang mamamahala kundi ang kadakilaan ng Panginoon. The city has 4 sides and 12 gates, and the 12 gates named by the tribes of Israel.
Revelation chapter 21 verse 16. Gaya ng maririnig nyo, human mind can't comprehend this city. Sobrang ganda at sobrang tindi po ng pagkakagawa dito. Dahil merong river of life na umaagos sa gitna ng pangunahing lungsod ng New Jerusalem. The Bible describe po na kasing linaw ng crystal clear yung River of Life. Napakaganda at napakalinaw po nito. Revelation chapter 22 verse 1, ipinakita rin sa akin ng anghel ang ilog na nagbibigay buhay. Ang tubig nito ay kasing linaw ng kristal at dumadaloy mula sa trono ng Diyos at ng tupa. At umaagos sa gitna ng pangunahing lansangan ng lungsod, sa magkabilang tabi ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. At dito rin sa dumadaloy na ilog na nagbibigay buhay sa lungsod ng Jerusalem ay merong puno na nagbibigay buhay, the tree of life. Merong isa dito at merong sa kabila. At namumunga ito kada buwan. Revelation chapter 22 verse 2, at umaagos sa gitna ng pangunahing lansangan ng lungsod. At sa magkabilang tabi ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Namumunga ito ng 12 beses sa isang taon, isang beses sa bawat buwan. Dito po kayo mahihiwagaan kasi hindi lang po kay John the Beloved pinakita po ang New Jerusalem. Ipinakita rin po sa mga propeta ng Diyos sa Old Testament. Kay Prophet Ezekiel chapter 47 verse 12. Tutubo sa mga kabilang panig ng ilog ang iba't ibang uri ng punong kahoy na namumunga. Ang mga dahon nito'y hindi malalanta at hindi mauubos sa mga bunga. Mamumunga ito sa bawat buwan dahil dinadaluyan ito ng tubig mula sa templo. Ang mga bunga nito ay pagkain at ang dahon ay gamot. Wala nang karamdaman, wala nang sakit, wala nang sumpa dahil yung gamot ay yung dahon ng Tree of Life at ang pagkain po ay ang bunga nito. At yung tubig na nagbibigay buhay ay galing po doon sa trono, at ang trono po nakaupo ang ating Diyos Ama at ang Kordero ng Diyos, ang Panginoong Hesukristo, na siyang dahilan kung bakit nagkakaroon ng bunga ang punong kahoy at nakakapagpagaling. Wala na ring templo dahil ang templo mismo dito ay ang Panginoong Hesus. Revelation chapter 21 verse 22, wala akong nakitang templo sa lungsod na iyon dahil ang pinakitang templo ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang tupa. The sun and moon will fade away. Kasi po, ang nagbibigay liwanag na po ang makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesukristo. Revelation chapter 21 verse 23, hindi na kailangan ng araw o ang buwan sa lungsod dahil ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbibigay liwanag at ang tupa ang ilaw doon. Walang anumang makakapasok na marumi dito. Ang tangi lang makakapasok po dito ay ang may pangalan sa aklat ng buhay. Kung tinanggap mo ang Panginoong Hesus, pinagsisihan mo ang lahat mong nagawa at lumakad ka sa kanyang kalooban, nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay at makakapasok ka sa lungsod ng Panginoon. Tatanungin kita kapatid, naniniwala ka ba na ang New Jerusalem ay ilalagay kung saan inilagay dati Ang Garden of Eden? Sabi ng Isaiah chapter 11 verse 6, tingnan niyo po at basahin. Let me know in the comment section kung ano po ang inyong palagay. Dahil magsasama dito ang mga mababangis at ang mga maamo dahil wala na pong kasamaan dito. Pawang kabutihan at kapayapaan na po ang magaganap po sa New Jerusalem. And the kingdom of God will last forever. Kaya wag po tayo magpabulag sa paggawa ng kasalanan. Tumalikod na po tayo dyan at manumbalik tayo sa ating Panginoong Diyos. Jesus is our blessed hope. May pag-asa pa ang sabi ng Romans chapter 8 verse 20. Nagkasala tayo, pero binigyan pa tayo ng pag-asa ng ating Panginoon. At sa pamamagitan nyo ng ating Panginoong Hesukristo. Nais ko na ito ang mapanghawakan natin. Kasi kahit ang mga bulag ay makakakita, ang mga bingi ay makakarinig, ang mga paralisado ay makakalakad, kahit ang mga pipi ay makakapagsalita at makakasigaw ng papuring awit sa ating Panginoon. Dahil babalik sa Sion, mawawala ang kapighatian, mawawala ang kalungkutan at mapapalitan ng walang hanggang kapayapaan. Once we enter to the kingdom of God, papahiran niya ang ating mga luha sa ating mga mata. Wala nang sakit, wala nang karamdaman, wala nang pagtangis, wala nang pagdadalamhati, wala nang pagluha at pag-iyak, wala nang kalungkutan sapagkat lumipas na ang lahat ng mga naganap. At sinabi ng Panginoon na makapangyarihan na binabago niya ang lahat ng mga bagay. Kaya ipinaparating sa atin ang mga bagay na ito sapagkat ito ay totoo at maaasahan. Dahil ang Diyos ang Alpha at ang Omega, na ang ibig sabihin, siya ang simula at siya ang katapusan. At iniimbitahan tayo ng Panginoon na kung sino man uhaw sa Kanya ay uminom ng tubig na galing doon sa bukal na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. God wants us to be saved. At mangyayari lang po yon kapag tinanggap natin ang Diyos bilang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay. Nais ko na tanggapin mo siya kung di mo pa siya kilala. Siya si Jesus na napako sa krus at namatay para sa iyo. Nabubuhay na maguli para bigyan tayo ng pag-asa. Lord, tinatanggap ko po kayo bilang Diyos tagapagligtas ng aking buhay. Sulat niyo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit na bayan. Patawarin niyo po ako sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Pinagsisisihan ko po ang lahat ng ito. Masunod ko ang kalooban niyo sa tulong at gabay ng banal na Espiritu at lalo po akong mauhaw sa pag-aaral ng inyong salita, sa inyong presensya, Panginoon. Salamat po sa kagandahang loob ninyo. Napakinggan ko po ang mensaheng ito. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, kung nais mo na marami pang makakilala sa Panginoon, makakatulong kung i-share mo ang video na ito. Kung nagustuhan nyo po, like nyo lang. Let me know in the comment section kung may mga tanong ka at kung meron kang gustong topic na magawa natin for the future. Kung napapanood mo to sa Facebook page, click nyo po yung like and follow. Ganun din po sa YouTube, subscribe po kayo at hit yung notification bell para updated kayo sa mga i-release natin na video. God bless mga kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.